Busy na naman ang mga person at ito ay naghahatid na ng gulay at mga prutas. Ayan, ay hinatid ang mga gulay at saka prutas. Lagay muna natin lahat doon para maayos siya. Tapos ito pa. Ito. Ang gulay sa prutas. Guys, busy-busy ang mga person. Ito yung mga gulay na pinamili ng aming amo. Ngayon i-arrange ko siya. Kasi mamaya darating sila. Init. Masyado siya maliit. Natin ang mga gulay. Kasi mag-ayos tayo ng ano kasi darating ang aming mga prinsesa mamaya. Ang mga prinsesa. Kasi patapos ng Ramadan, dito talaga yan sila. Pagpatapos ng Ramadan. Pero hindi ata kasama mga bata pa din. Not sure. Napakadami ang prutas nito. Diyos ko po. Ayan namin prutas na naman. This our video for today. Ang mag-aayos ng mga prutas dahil darating ang mga amo. Ano dito pag ano darating yung aming amo, talagang maraming prutas ang dinadala ng amo ng lalaki. Kasi bihira naman kasi nandito yung ano niya, unang pamilya niya, kaya ito.
Ano pa? Grabe na pagkakalat. Ito lang mga orange eh. Yung maliliit lang doon sa ano. Ang sasarap ng orange mo. Kain na naman tayo ng aming prutas. Kiwi. Ito yung kiwi. Kasi doon sa kabila. Ang kiwi nila hilaw pa. Hindi pa masyadong. Ano. Ito yung masarap. Mas gusto ko. Kasi ang iano natin sa ano. Ayan. Ang bayabas. Hinog na masyado ang bayabas nila. Balik-balik tayo. Guys, ito na at naayos na natin yung ating mga prutas. Ito yung konti lang siya ngayon kasi ilang araw lang naman dito yung aming mga amo. Tapos ito, ubas at saka strawberry. Ngayon sa gulay naman tayo mag-ayos. Mga gulay na naman tayo, mga ka-OFW. Ayan, daming i-arrange na mga gulay dito sa ating ref. Ito naman tayo sa mga gulay. Ito, kamatis. Ang daming kamatis. Mga bago pa. Ano lang kamatis eh. Ang prutas ang gamay kaayo. Ang pinakadaghan ang mga gulay. Tapos plastic lang to para sa ang gulay pinakamarami.
<laughs> Di na, live video na na, kaya ako'y content. Ayaw ba kay content natin yun? Cute kayo na no? Kamatis! Kuan kaayo, bagong pitas gid siya pa oh. Yung kamatis Bisaya man ni sa tua.
Cute ba ano eh?
Bisaya nga sa tua. Ang prutas gamay ra kaayo. Ang pinakadaghang gulay. Ang dahon-dahon, unsaon kay mga dahon-dahon na yan?
Ay, sansak diha eh, bahala sila. Ano niya, daghan kaayo. Kuan gyud o sitaw.
Sitaw tsaka kuan. Daghan kayo, okay na ito. Naka-arrange na mga gulay, yun. Full pack na po yung ref namin, oh. Isang buwan na naman kami hindi mamalengke nito.